Yan, mga bro, mga sis, ang aking lulutuin. Ito ang sangkap ng aking munggo. Yun, pinapakuluan ko na yung munggo, sibuyas, bawang, kamatis, luya. Tapos itong dahon ng malunggay, hinimay ko na bago ako nag-ano ng video. Kinuha sa rooftop. At itong alukbate, yan. Solve na yung ganyan kadami. Tapos hipon, halagang one fifty. Ito naman tuna, iprito. Ito yung natira ng tanghalian namin, adobong baboy na may patatas. Yan. Magiging ulam namin at ito na ang ulam ni Bunso. Request niya. Yan. Andoon nilaga ko pa yung munggo. Ang munggo nilaga ko na. Pagkalaga nito, igisa ko na yung mga sangkap. Sibuyas, kamatis, bawang, luya, paminta, bitsin, asin, tsaka seasoning. Yan. Malapit na. Hmm. Paano na yung munggo. Gustong gusto to ni Bunso. Paborito niya yung... Dapat kasi, hindi dapat ako magkuha sa rooftop ng malunggay kasi maano pa ang tubo ng malunggay at saka alukbati dahil sa laging kakukuha. Ang problema, walang dahong sili, eh, dahon ng ampalaya si bro na nabili nyo at hindi na daw sariwa. Mga ano na, kasi yung aming ampalaya namatay sa rooftop. Nabuhay lang yung ano, papaya at ah, malunggay at saka alukbati. Yung ampalaya namatay. Pero nakakuha na kami ng ilang bunga noon. Yan. Ang aking menu. Para pagdating ni Bunso mamayang gabi, may pagkain na siya. Pagkasundo sa kanya ni Bruno. Yan. Hmm. Mga vitamins na to. Yan, ito oh, nakuha ko malunggay sa aming rooftop. Yan lang ang halo, simple lang. Hinimay ko na siya. Tapos, alukbati, yun, naririnig nyo si Brunaldi nagdidilig ng halaman sa rooftop. Yan. Tapos hipon, halagang one fifty. Sariwa naman, tsaka yung isda na tuna. Yan. Yan ang aking lulutuin, mga bro, mga sis.
O, diba? Sa worth of four hundred fifty si bro nyo eh. Kasi mahal ang tuna. Mayroon pa doon to sa rep eh. Ng ano to, hiwa tong tuna. three hundred plus daw. Ah, di five hundred something pala nabili niya. Hipon tsaka isda. Tsaka mga sibuyas, bawang, luya. Yan. five hundred fifty-three pala lahat daw na nabili niya. Suminyas. <laughs> Yan. Kasi siya ang namalengke, inutusan ko. Dami kong tinuping sinampay. Hmm. Yan, ginisa ko na yung hipon mga bro, mga sis. Yan na. Sunod nito yung mga malunggay saka alugbati. Ihalo ko muna to sa nilaga kong munggo. Yung ginisa na ito na hipon. Yan. Ayan, aanuhin ko na ito, luto na para igisa ko na yung mga sangkap bago to ilagay. Ah, kasi ayaw ko rin ng durog na durog kasi ayaw ni Bunso ng durog na durog yung munggo. Hmm. Yan ang aming ulam. Isda at saka gulay na munggo na may dahon ng alugbati at malunggay. Tapos yung natirang adobo na binaon niya. Oh, sayang din naman yung kung hindi kainin. Yan, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye!